Ang ganda pala talaga nito sa personal ng batang itetswa.
<laughs> Hindi yan.
Love life, meron na.
<laughs> Wala po.
O talaga? Ilang taon ka? 17?
Opo, nasa 17 pa lang po.
Ah, next year pa. Pwede na.
<laughs>
Mag-18 ka na. Pwede na yon.
Hindi ko po alam.
Kung sakali, pagdating ng 18, meron dumating.
<laughs>
Ano?
Hindi.
Kumusta ang ano? Ang 17 years old. Na Beyonce.
Dati lang po.
Ha?
Dati lang din.
Ang dati lang.
<laughs>
Siya nga pala, di ko nakakita yung ano mo ah. Yung binigay ko sa'yo, nawawala.
Hi! Welcome back to my YouTube channel. Ang video ito ay ating mapanood ang highlights ng birthday ni Viance. Kaya sa mga bago pa sa aking channel ay please huwag niyo sanang kalimutan mag-like, comment, subscribe, and share.
Hello? Tapo? Ang ginagawa mo dyan?
Ano po?
Hmm?
Nag-aano po ng gabi.
Babaw ka? Ang cute ng alaga mo. Ah.
Po.
Hmm. Maligo ka na eh. Maligo kaya.
Tara na po. Pasok po din.
Saan?
Upo po muna.
Papasok ah.
<coughs>
So ano? Kumusta ang ano? Ang 17 years old. Na Beyonce.
Dati lang po.
Siya nga pala, di ko nakakita yung ano mo ah. Hindi ko nakikita yung tanda. Yung binigay ko sa'yo, nawawala.
Hindi
<laughs> Ay, grabe. Kala ko wala. Tatampo sana ako ng konti.
ko po ito wawalain.
Ha?
Hindi ko po ito wawalain.
Hindi mo mawala.
<laughs> Ito yung nahubad.
Hmm?
<laughs> Hindi.
Hindi mo inubad?
Para hindi po mawala.
Ginubad mo, baka sunod wala na yan. Alam ko na yun eh.
Wala na po yung tanda. <laughs>
<laughs> So ano, kumusta ka?
Wala po.
Ha? Oo nga pala, kumusta yung ano mo? Sa birthday mo, yung celebration. Anong masasabi mo dun, ha?
Ano po? <laughs> Siyempre.
Dun sa buong birthday.
Masaya po, sobra.
Anong pinaka nagustuhan mo dun? Maliban sa akin.
<laughs>
Joke lang. <laughs>
Lahat naman po eh.
Ha?
Lahat.
Anong pinagsasabi mo dun?
<laughs> Ano po?
Ay, yung huli. Yung surprise ko. Nagustuhan mo naman ba? <laughs>
Gustuhan ko naman po. Yung pinakalas. <laughs>
Eh, yung ano? Yung speech mo, ha? Ano yun? Ano yun? Pinagsasabi mo dun, ha? <laughs>
Wala na po akong maalala dun. <laughs>
Totoo ba yun o nag-i-illusion lang ako nung narinig ko yun? Ay.
Hindi niyo po pala yun nakakalimutan.
Ha? Pero, ano sunod dun?
<laughs>
<laughs>
Nakalimutan ko na nga po yun.
Ha? Shoot mo dun.
<laughs>
<laughs> Ikaw ba yun? Ha? Parang, pero ano, grabe. Sobrang ganda mo dun. Ano nangyari sa'yo? Ba't namumula? <laughs> Namumula.
Init po.
Mainit.
Initan na po.
Mainit.
That's sumakay.
<laughs> Ay, tinatanong lang naman kita kung ano nang sunod dun eh. Ah, ano pa ba ang iniisip mo? Nataranta ka na naman dyan.
<laughs> Nakagulat po kasi yung inaano niya na naman. <laughs>
Ah.
Change topic na muna po.
Ano daw gusto mo pa? Ano pa ang gusto?
Hindi pa po ako ready pag-usapan yan.
Mm. <laughs>
Merienda po muna kayo dun. Nakahanda na po yung
Salamat. Ikaw din. Baka napagod ka magpakain ng sa baboy, oh. Hindi ka na naman kumakain yan. Sinasabi ko sa'yo ay. Kaya
Sorry.
numinipis yung pisngi mo eh. Oh, maliit nga. <laughs> Pumapayat ka nga.
Yung pisngi ko na lang po lagi <laughs> yung pinagdidiskitan niya. <laughs>
Kaya nga. Patingin nga. Wala. <laughs>
Tubig.
Alam mo ah.
<laughs>
So ano? Sama ka muna sa amin. Yan.
Ayoko.
Huh? Grabe naman to. Sabado.
Pilitin mo muna ako.
Sige na please.
<laughs> Hayaan niyo po sa susunod pag ano, may time.
Susunod.
<laughs>
Kailan kaya yung time na yan? Sige.
Babawi po ako sa inyo. Kasi kayo na lang po lagi yung nang pupunta dito.
Totoo yan.
<laughs>
Alam ko na yan. Fake news yan. Niloloko mo na naman ako. O sige. Saan ko na lang yan. Basta, ano, ano na ako. Paalam ka na.
Bye-bye. <laughs>
Grabe naman. Ganun lang. So, ano, wala bang mas sweet dyan?
Thank you po sa ano, dalaw.
Wala pang iba?
<laughs>
Diba?
Tsaka ano, thank you din po pala ulit sa singsing.
That we're done. I wish I wasn't leaving. We said it before. Each time with different meaning. I found out too late. This is what you wanted.